Hi guys, it's 8 in the morning. Dumating na yung movers namin. And nakalimutan kong i-video yung loob ng U-Haul truck. Pero ito, nag-start na sila. So, okay lang. Punong-puno yung 20 feet na truck, trailer truck namin, U-Haul truck namin. So, I'm sure mapupuno itong empty apartment as in. Stack up na lang namin. Then may storage din kami sa parking, sa basement, sa underground. I'll show you in a bit.
Here.
You don't have to.
Oh, she will see me.
Yeah. It's okay. Unti-unti. Kapag daming gamit. Wala pa yan. But unti-unti. Yay! Thank you, Lord. <laughs> Hi, guys! Nakaalis na yung mga movers kanina. Kanina pa. Ang bilis nila, like an hour, mag-ama sila. Super bilis. I can't imagine paano nila nadala lahat ng gamit namin. Like, sobrang dami namin gamit. Punong-puno na tong apartment namin, but itong isang kwarto. Wow! Dami namin na-accumulate, guys, over time. Like, wow. Yan. Gusto ko lang ipakita yung laman para mamaya, kasi mag-aayos na kami. Need namin i-return today yung U-Haul truck para di kami ma-charge ng more than that. And then, pinush ko talagang mahanap yung kettle namin kasi gusto ko nang magkape. And good thing, may tocino pa kami. Thank you, Tito Glenn, for our tocino. <laughs> Nakarating ng Calgary yarn. <laughs> And pinush ko rin na makapagsaing para di na kami bumili. Yun na lang kainin namin dahil gutom na kami. Ayan, sobrang daming gamit, guys. Like, wow. It's time check. It's... Ah, mali pala tong ano ni Kian. Yung oras niya. Mamaya ko na ita-time check. Ayan. Nakaka-happy kasi may mga gamit pa kaming nadala from our house. So, it will remind us ng mga ibang gamit namin doon. So, yeah. Glad we did that. At nagkasya lahat sa 20 feet na U-Haul truck. Hi, Kian! Say hi to the vlog!
<laughs> Yan. Happy na si Kian dahil makapag-play na siya. Agad kong binigay sa kanya yung mga toys niya. 2 days siyang na-deprive, guys, ng toys niya. Kaya na-miss niya ng sobra-sobra. Ayan o, konti lang naman yung gamit namin. Hindi naman napuno yung apartment to. <laughs> So, ang dami naming aayusin pa. <laughs> Hi! Kahapon ba itong damit na to, guys? Kasi nakalimutan ko mag-pack ng extra <laughs> damit for today. Anyway, si Ivan lang naman makakaamoy sa akin. <laughs> Pero may damit na kami today. Mamaya magpapalit ako. <laughs> Ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo yung aftermath. Buti talaga may frozen pa kaming mga ulam na nadala. At least may food kami today. Happy. Wala lang itlog yung ano namin. Tosilog. Ano lang. Tocino tsaka rice lang. Which is good. Masarap yung tocino ni Tito Glenn kahit as is lang. Pakita ko sa inyo guys sa labas. Dami pa rin snow. Wow. Ayan. Mamaya lalabas kami. Chill-chill lang sa labas mamaya. Well, ibabalik namin yung U-Haul truck, of course. Guys, naputol kanina. Gusto ko lang tignan kasi yung time. It's currently 10:30 in the morning, Calgary time. It's minus 18, feels like minus 28. Sobrang malamig. Sobrang lamig lang. <laughs> Tinignan ko rin yung Winnipeg kasi hindi pa rin pala namin nakita yung snow. It's minus 1 there. Mas malamig dito. Pero feels like minus 8. Which one?
The weather.
The weather. Okay, say bye muna. See you in a bit.
See you in a bit.
Bye!
Bye-bye.
<laughs> Balik na rin namin yung U-Haul truck. Dito yan sa may Meridian. Northeast, no? Northeast. Northeast. Finally, yay! Hey guys, malapit na kami. After umalis nung mga movers namin kanina, dumating na din yung sa Shaw agent kasi binook ko siya for today, like 2 weeks ago, I think sa Winnipeg, binook ko na siya. Sabi ko, we're moving and all that. Tapos, pinabook ko siya today. And yung range ng time ng pagdating nung sa Shaw agent is 9 to 11 a.m. In which dumating siya ng maaga, actually like 9:30. Filipino nga eh, si Kabayan. Tapos, after nun, half hour din ata siya nandito. So, at least may internet na kami. Yay!
Nakakatawa nga kasi yung box namin sa Winnipeg. Nung tinanong ko paano siya isisend, ang sabi sa amin is dalhin daw namin siya dito sa Calgary and ilagay sa recycling. Kasi parang luma na ata yung modem na yun. Though, mag 2 years pa lang yun, pero sabi luma na daw. Yung nakuha namin ngayon is same speed tulad nung dati sa amin sa Winnipeg. Yung price niya is almost the same din. Konti lang yung difference, like $2.67 ata. Itong ito, yung sa Winnipeg namin is 60 cents. Pero nakita ni Ivan nung tinest niya yung speed is mas mabilis yung dito. So, kanina after din is binalik na, pumunta yung friend namin, si Jessa, our ever dearest friend, pumunta siya dito to check up on us. Tapos, actually, gusto pa niya kahapon pumunta dito, kaya lang, wala talagang aayusin kasi walang gamit dito kahapon. Natulog lang kami sa, buti na lang yung mga pillows, saka yung comforter is nasa kotse ni Han, kaya nilatag namin dito. Hindi ko pala yun na video. Anyway, sobrang pagod na kasi talaga kami kagabi. Kaya hindi na rin ako nakapag-vlog. Doon kami natulog. Okay naman, nakasurvive naman sa floor. Masakit lang sa puwet actually kasi kahit na may carpet is, hindi pa rin sobrang lambot. But we survived. So, ayun. Ngayon may bed na kami. So, excited akong matulog sa bed today. After nun, ano pa bang ginawa namin? Dumating si Jessa and then sabay-sabay kaming lumabas dito kasi kailangan namin ibalik yung whole truck today with the dolly ng kasi Sunday today. So, maaga nagsasara guys yung mga store dito. So, yung U-Haul dun sa may Meridian Northeast, nagsasara yun ng 5 p.m. So, it bought us some time para mag-ayos-ayos pa dito ng konti. Ang dami nang namin nagawa. Nalagay ko na rin yung mga plates and baso sa mga cabinet dyan. And nag-crave kami guys ng healthy food. So, dumaan kami sa Walmart. Walmart yung pinakamalapit na groceryhan dito sa amin. So, pumunta kami. Ito nga at nagluluto ako. Pakita ko sa inyo guys. Puro spinach pala. <laughs> Spinach na nilagyan ng sabaw. Hindi guys. Nilagayan. And then, usually pag nagsasabaw ako, yung mga gulay, ini-steam ko separately. Kasi, ayokong mag-antay na ma-boil sila kasi ang tagal habang napakuluan mo is tagal pa ma-boil yung mga gulay. Usually, ni-steam ko sila. Siniseparate ko. Pakita ko guys na naputol ko pala. Ayan. So, nilaga. Nakakasad at walang mais sa Walmart kanina. So, we just decided to put spinach. Mas healthy yung spinach, green leafy. And then, black peppercorn, tsaka ito, pangalan nito, Beans. Yun na lang nilagay namin. Sobrang simple lang. Basta magkasabaw lang and gulay. We need something healthy today. Something hearty. So, finish yan. So, alam ko nasabi ko sa inyo kanina yung food namin, breakfast sa sinunod. Hindi na kami kumain ulit. So, si Kian is kumain pa lang. Then may rice na rin kami. And si Kian kumain yan pika-pika kasama si Ali, yung anak ng friend namin si Jessa. Dahil wala pa kaming food kanina dito, guys. And this is my best friend ever. Instant Pot saves our day, saves our life. Lifesaver kasi it cuts the boiling time of meat as in 30 minutes. Hindi mo na kailangan siyang bantayan. Magbe-beep na lang siya. So, this are my best friend. Steamer! Instant Pot! And pan cooker siya. Tsaka itong ano namin, air fryer. Actually, luma-luma-ish na siya. Pero kakabili lang namin dyan last. Box, hindi ba? Something like that. Oh well. Ayan. Pakain muna kami guys in a bit.
Hi guys! So just to let you know, yung nagastos namin sa mover is $150 and good for 2 hours na yon. Binook yun ni Ivan through U-Haul kasabay nung pag-book nung truck namin going here. And 2 hours yung nakabook pero lahat ng gamit namin sobra talagang dami. Na-move lahat nila in an hour and on time sila. Nag-message siya kay Ivan kasi magkaka-winter storm nga na forecast. Nag-message siya kay Ivan ng Friday, I think, just to confirm na Sunday dadating sila ng 8 in the morning. Sobrang aga. And 9 guys, tapos na sila. Ang bilis talaga nila. Mag-ama sila na, dalawa sila na mag-ama. And lahat ito na gawa nila. Tapos, at the end, tatanungin ka nila kung gusto mo bang mag-survey sa service na ginawa nila and makaka-receive ka pa ng $5 off. Siyempre, it's optional kung gusto mong magbigay ng tip. Siyempre, nagbigay kami ng tip kasi sobrang bibigat talaga ng mga gamit. Dalawa lang sila, nagawa lahat nila. And that was under 2 hours as promised. So, yun lang guys. Please watch our next vlogs to keep you posted kung ano man yung mga topic na interesado kayo. Bye!